Ay, magandang araw sa inyong lahat, mga kamunti. Ito po, nako po, may pasabog ulit, no? Alam mo, may ang testigo pala, eh dinidiktahan pala ayon kay Senator Rodante Marcoleta, no? Brice Hernandez po, na buking po, na nagsistila yata, nagsisinungaling po sa kanyang mga sinasabi na upang pasamain ang sino man na kanyang sasabihin. Di ba? O ngayon po, marami po ngayon na talaga ang taong bayan lumalabas na po sa social media at maging sa kalsada ang iba na may mga sinisigaw sila na talagang iisa ang inaano nila. At bukod sa flood control, kundi etong nangyari kay Senator Dante Marcoleta kasi hinala ng iba, maaaring isusunod na target si Marcoleta. Kasi bakit? Si Piña, sabi niya ni Piña, eh baka isang araw lumabas na lang pangalan ko sa dyaryo eh. Di ba? Tatagain ko siya, sabi. Di ba? Pabirong sinabi. Ibig sabihin, alam niya, anytime, pwede magbintang ang sino man doon. Ibig sabihin, may pinakakalaban. Tama? Di ba? O nga ito, panoorin po natin ito. Magmatyag po tayo, no? Ang totoong tama, lahat sila na issue. Lahat sila may mga picture. Yung daw Tulfo, may picture doon kay Quirante. Ninong daw ata sa kasal si Tulfo. Yun ang sabi ng balita, si Raffy. Tapos daw, ito daw si ganito, ang dami nilang sabit eh. Di ba? Pero si Senator Marcoleta, hindi nila makitaan ng kahit anong bahid ng korupsyon at ng kahit ng anong sabit. Pilit nilang hinuhukay. Ang tanging nagagawa lang nila, tanggalin ito sa komite. Bakit? Pag tinanggal mo ang isang tao, naniniwala ako dalawa lang. Una, hindi mo ginagampanan trabaho mo na mabuti. Pangalawa, kaya ka tinanggal dahil ayaw sa'yo, baka may malaman. Kaya tinanggal siya sa komite. Pakinggan natin to ha.
Nelson, kitang-kita po mga senador sa sesyon ngayong hapon.
Oo.
Ang nakakita po, naku, kita
Ano? Ang nakakita mo? <laughs> Akala ko ang nakakita sa akin ay nakakita na rin sa ama. <laughs> Ikaw ba yan, Romualdez sa Sotto? <laughs> Hindi, naalala ko yung sinabi ni Guanzon eh. Pag nakita mo si Romualdez, para mo na rin nakita si Zaldy. O, di ba? Biblical. <laughs> Parang ganun eh. Parang ako at si Zaldy ay iisa. Parang ganun ba yon? Si Eat Bulaga at si Bonjing ay iisa. Ganun ba yon? Ha? O, tuloy natin.
niya, Nelson.
Oo.
Kitang-kita po ni Mean Corvera kung ano nangyari.
Live.
Mean, ano ba nangyari? Ikaw na nga magkwento.
Zen at Nelson, sa sesyon ngayong hapon, nag-privilege speech kasi si Senator Jinggoy Estrada. Sa kanyang privilege speech, binanatan niya itong si Brice Hernandez. Si Brice Hernandez yung nag-aakusa sa kanya na umano'y tumanggap siya ng 30% na umano'y komisyon mula umano doon sa mga flood control project sa Bulacan. Kaya ang tanong ng mga senador, nasan si Brice Hernandez? Kinukwestiyon nila si Senate President Vicente Sotto, bakit pumayag na ilipat sa custody ng PNP Custodial Center si Hernandez. Gayong ang Senado raw ang may lehitimong karapatan dahil meron silang contempt order laban sa kanya. Sabi ni Senator Alan Peter, dapat yata repasuhin na yung rules sa witness.
Oh.
Ang sabi naman ni Senator Rodante Marcoleta, may mga testigo ng Senado na inaagaw o kinukuha ng Kamara tapos didiktahan daw kung ano yung gagawin ng isang testigo na yan ay never na ginawa ng Senado.
Nako po.
Katulad niyong pananakot na kapag hindi siya sumakay doon sa umano'y gusto ng mga kongresista, siya ay ipapakulong. Ang tanong naman ni Senator Rodante Marcoleta, ano ba yung pinaka-importante doon sa nasayang nga ba yung ginawa ng Senado na investigasyon doon sa tatlong beses na pagpapatawag ng pagdinig kung saan doon sa tatlong
Ito lang yan ah. Ito.
yun na contempt itong si Brice Hernandez.
Ito lang yan, papaliwanag natin ah. Ang pinakapunot dulo nito, syempre, yung mga nangungurakot na kontraktor, mga congressman yan, o hindi man lahat ah, yung mga kasangkot lang. Ngayon, naayos na ng Blue Ribbon Committee sa pamamagitan ni Senator Rodante Marcoleta. I-refresh ko lang sa inyo. I-refresh ko lang. Kasi yung mga taong ito na masyadong akala mo, di ba, kay huhusay, kay gagaling, di ba? Baka mapagtakpan nila kasi, di ba? Yung mga issue, kung ano talaga totoong nangyari. No? I-refresh natin sa mga ating kababayan ha. Nang dalhin ito si Marcoleta, andito na sa Blue Ribbon, inimbestigahan. Di ba? Ngayon, ang pinaka na contempt siya doon sa Senado. Andun na eh, highlights na eh. Kung hindi tinanggal si Rodante Marcoleta, o sige, tinanggal na. Yung susunod na Blue Ribbon na lang. Sige, tiwala naman si Rodante Marcoleta, tiwala naman kay Ping. Halimbawa. Sige, yung susunod na lang. Hindi ba pwede na contempt siya doon sa si Marcoleta pa nakaupo, tapos i-continue ni Ping na na-contempt dito si Brice, ibabalik sa Senado? Di ba mas madali, mas maimbestigahan to? Mas subaybay natin? Para maitanong din. Di ba? Ang pinaka-highlights kasi dito eh, hindi lang na si Brice Inilagak sa Senado. Hindi lang yun ang gusto nila. Ang gusto nila, wag nang ibalik sa Senado. Meaning, ni umapak ayaw. Kasi sabi ng Bryce, eh, pwede po ba wag nyo na akong ibalik doon? Yun ang pagkakaintindi namin, ha? What if pala pag pinatawag siya ng Senado, wala nang karapatan ng Senado kasi wag ibalik? Yun ang pagkakaintindi namin. Kasi pag sinabing wag na kami ibalik doon, kahit kailan di ka na pupunta doon. Tama? Oh. Di ba? Yun ang pagkakaintindi namin. So, ibig sabihin, nandun na yun sa highlights, lahat ng ebidensya. Lumalabas na, Discaya, umamin na. Itong Bryce na contempt na. Sinabi pa nga ni Jinggoy eh, kung naalala nyo eh. Pag hindi ka seta, last na to, iko-contempt ka, makukulong ka. Makukulong ka. Nakita niyo yung laro? Pagkatapos ng lahat ng highlights na, may nangialam ngayon na nakabara. Alin yun? Itong si Eat Bulaga. Bakit? Namamagitan siya ngayon dun sa pinakasusi. Ano ba yung pinakasusi? Ha? Eto, si Bryce. Kasi ang problema ngayon, dalawa na. Aalamin kay Bryce kung sino pa mga ibang kasabwat. Pangalawa, may binulong ba sa'yo ang kamara? May dumikta ba sa'yo? Kasi pag may dumikta, eh, alam na. Di ba? No, tuloy natin.
Sa pagdinig ng Senado. Narito yung bahagi ng pahayag ni Senator Rodante Marcoleta.
We are not supposed to change the rule. I move, Mr. President, that he be back immediately to the custody of the Senate, not only because this is the condition that you gave them, but more importantly, in order to erase the perception that if he is here in the Senate, he is not safe. I will reject the idea that if he returns in the Senate, manganganib ang buhay niya.
Tama yun. Di ba? Bakit manganganib? Bakit ayaw niyong ilagak dyan? Di ba? Nakapagtataka lang. Di ba? Nagtataka ang taong bayan. Kung kailan andyan ang highlights, mangingialam to si Eat Bulaga. Kaya pala dali-dali itong mga maupo itong mga to sa liderato, tatanggalin kagad, nakapagtataka eh. Di ba? Simula na tinanggal. Tinanggal yung, mula nang binagkis, binanggit. Oras lang ha, wala pa nga 2 oras ang pagitan eh. Binanggit pangalan ni Bonjing at ni Dracula. Ha? Ni Crocodile tuloy. Ano ba? Crocodile, Dracula. Parehas na lang, Crocodile sa Dracula. Binanggit ang pangalan na yun. Wala pa 2 oras eh. Tinanggal na eh.
May nagsasalita pa sa ibang ano, sa ibang social media, oh. Mga kapink, nakalagay kapink, mga kapink. Ha? Ang daming subscribe, daming followers. Alam mo sinabi, oh, wala kang kwenta, Marcoleta, nakakahiya ka, na, nahihiya sa'yo sambayanang Pilipino. Bakit? Ha? Dapat lang sa'yo, palitan habang ikaw ay naghi-hearing. Biruin mo yan, kakampihan nyo, porket kakampi nyo yung tumira dito, mga dilawan at kapinklawan na rin, eh kakampihan nyo yung mga yon, alang-alang sa totoong katwiran ni Senator Rodante Marcoleta. Ako kasi, hindi porket masama yung tao, masama loob ko, hindi ko na pakikinggan yung katwiran niya. Kung lalo na ang katwiran niya, ikagaganda ng taong bayan. Di ba? Ikaayos ito ng taong bayan. Bakit? Lumalabas lahat kay Senator Marcoleta. Siya ang nagpaamin. Kaya nga, itong ebidensya to mas lumalim. Tapos ngayon, nilipat sa Kamara, inagaw ng pagkatapos sa Senate, inagaw si Brice sa Kamara. Bumabaw yung investigasyon. Bakit? Kasi ang investigasyon eh, hindi na patungo sa direksyon eh, kundi doon sa taga Davao. Tama, mali? Di ba? Yun ang ibig sabihin. Tatlo doon. Pilit na pinupunta doon kay Duterte, 2016, 2022. Ngayon, magbabanggit ng Senado? Di ba? Oy, may bagong balita. Ha? Si Jinggoy daw ata talagang parang may resibo na talagang sangkot doon. Ha? O, may mga nag-comment kagad, ang bibilis. O, pinagtatanggol daw ni Marcoleta. Hindi pinagtatanggol ni Marcoleta. Ha? O, palagay natin si Jinggoy talaga nagkasala, tumanggap ng pera, napatotohanan talaga si Jinggoy nagkasala. Anong koneksyon nun sa ginagawa ni Senator Marcoleta sa pag-iimbestiga? Na anong koneksyon nun? Ayan si Marcoleta, magaling lang makisama yan. Hindi niya porket makaibigan niya, pagkatanggol niya. Hindi ganyan tao yan, maniwala kayo sa akin. Hinuhusga nyo lang kasi kaagad itong tao na to. Kaya akala nyo, sinabi niya, hindi ako Duterte Black. Di ba?
Senator Bam.
Ayan, si Senator Rodante Marcoleta, sinasabi niya, hindi totoong manganganib ang buhay mo, bantay sarado ka pa nga dito sa Senado at bibigyan ka ng sapat na proteksyon, pati na yung pagkain ng isang testigo kapag siya ay nandito sa custody ng Senado. Malamang daw talagang hindi nagsasabi ng totoo to si Brice Hernandez, kaya siya natatakot na dahil dyan na nagkasagutan yung mga senador na nagpatawag ng break at pagkatapos ng break, Nelson at Jen, nagmosyon si Senator Jinggoy Estrada na mailipat sa Pasay City Jail itong si Hernandez na sinegundaan ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri at yan ay inaprubahan sa plenary session. Balik sa inyo, Nelson at Jen.
Ayun. So ano yung tagpo na talagang mainit ba ang ano? Paano natin nasabing naging mainit ang tagpo, Meng?
Si Senator Bato de la Rosa namumula na sa galit. Kita mo kasi, Jen, yung ano niya, 'di ba? Hindi naman sa inaano natin yung ano niya, wala siyang buhok.
Oh.
Pero ang pula na kasi.
<laughs> Ah, namumula
Nakakagalit naman talaga eh.
So, oo, namumula na siya sa galit.
talaga.
Ang sabi
Kasi akala kasi si Sotto, sa ginagawa niya, walang papalag sa kanya. Hindi pumapalag sa kanya yung mga senador, no? Si Marcoleta lang papalag sa'yo. Sir, huwag ganun, sir. Di ba?
niya, ang
Si Ping naman, doon nakaupo, para relax-relax lang. Ipinapakita niya, oy, relax lang ako, hindi ako affected dyan. Di ba? Kasi siguro, napapanood sa mga pelikula, pag ang taong relax, eh matalino. Sir, tama na, sir. Naniniwala kami, sir, relax ka talaga. Matalino ka, sir. Matapang ka rin, sir. Marami ka narating, sir. Sir, marami ka rin nalalaman sa buhay mo. Bilib na kami sa'yo, Sir Ping. Sir, okay na, sir. Bubusugin ka namin. Saludo, sir. Saludo kami sa'yo, sir. Pero, sir, sabi nga namin lagi, yung mga nakaraan mong taon, ha? Hindi ka naging effective. Yan ang aming pananaw at opinion. Kasi kung naging effective ka, sir, yung ipinaglalaban nyo ngayon, ha? Hindi ganito kalala.
Senate yung may lehitimong custody. Kasi sa House naman kahapon, hindi naman nila ipinakontempt si Brice Hernandez.
Tama.
So unang-una, sabi nila, nakiusap yung House na makuha yung makapadalo dahil siya nakakulong dito, mapadalo sa hearing kahapon. Bakit after no nagpasa na hindi na siya ibabalik dito? Samantalang wala naman silang contempt order. Imbes dinala siya sa PNP Custodial Center. O ano daw yung bearing? Kaya ang sabi ng mga senador ngayon, dapat siyang maibalik dito sa Senado.
Ayun. Eh,
Sabi, siyempre, pag uwi niya ni Eat Bulaga, pag uwi ni Eat Bulaga sa mga tropa niya, magkukwento yan. O, sinagot-sagot ko si Marcoleta eh. O, sinagot-sagot ko sila eh. Uubra ba sila sa akin? Wow! Pag nandun ako, narinig ko yan. Sir, masyado ka mababaw. Masyado po kayo mababaw. Totoo lang. Mapagpaimbabaw pa.
Ano yung sinasabi ni Tito Sen kanina na paano kung halimbawa ang Kamara naman na nakiusap sa atin? May ganun bang ano, anggulo?
Papayagan naman daw, Jen. Pero yung kahapon kasi wala talagang basihan para sila ay ibig sabihin walang basihan para mag-decide ang Kamara na kunin yung custody, makisama dito sa pagkuha ng custody dito kay Hernandez. Dahil una, Yung hearing, hindi naman siya pinakontempt.
Oo.
Ibig sabihin, yung Senado na may contempt order, ibig sabihin dapat dito siya makulong.
Ah, so,
Yan. Kung sana dapat ang style nyo, kinontempt nyo si Bryce doon sa Kamara para may karapatan kayo na malagak yung tao doon. Kasi na-contempt po si Bryce doon sa Senado. Kailangan dapat mag-imbestiga doon yung Senado talaga eh. Eh kasi alam nyo bakit para sa gusto ng taong bayan, Senado na mag-imbestiga eh. Kasi pag iimbestiga sa Kamara, iba na pupuntahan eh. Oh, sabi na didiktahan daw, nabubulungan, tapos papunta sa mga Duterte. Eh sa Senado, hindi eh. Oh. Baka naman sabihin ng iba dyan, sabihin ng ibang isang senador dyan na matanda. Eh wala pa kasi Blue Ribbon nakaupo eh. Eh kailan niyo ibubuin yung Blue Ribbon na yan? Sa ikaapat na pagdinig pa? Buuin niyo na! Magtalaga na kayo! Ang alam ko, wala pa natatalagang Blue Ribbon eh. Napipinto pa lang, alam ko ha. Si Ping. Buuin niyo na! Di ba? Dapat may karapatan ang Senado niya. Para ba lumalabas itong Kamara, nadidiktahan to si Eat Bulaga. Di parang, yun ang aming pangunawa ah. Nadidiktahan po ni Bonjing itong si Eat Bulaga. Di ba? Bagay na importante na si Bryce malagak diyan kasi dito na contempt sa Senate. Bakit doon hindi? Hindi naman na contempt doon, bakit doon iaano? Bakit? Nagtataka tuloy kami. Nagdududa tuloy kami. Baka hindi lang buhay ang gustong ingatan sa kanya. Bakit? Ano bang pakialam, ito ah, kung totoo man lahat ng akusasyon ha, kung totoo man. Bakit nyo iingatan yung buhay ni Bryce? Lantaran nagkasala. Bakit? Hindi ba natin naisip? Mahalaga buhay ni Bryce. Iingatan talaga dapat. Pero kung sa inyo manggaling, sa inyo manggaling, hindi kami naniniwala. Di ba? Wow! Iingatan namin buhay ni Bryce, huwag sa Senate. Kung sila pala mga sangkot, nandoon yung puno, halimbawa yung puno sangkot talaga. May karapatan ka ba magsabi ingatan ang buhay ni Bryce? Samantalang kinurakot niyo yung pera ng bayan. Ngayon, yung mga namatay dahil sa baha, na leptospirosis, naghirap, nawala ng tirahan, Hanggang ngayon, wala na, wala na sila. Nasa sementeryo na iba. Yung ba, iningatan nyo? Ngayon magsasabi kayo sa isang tao na ingatan ang buhay nito, na yung tao na yun, eh alam natin na nagsisinungaling. Doon na lang sa relo niya, milyon-milyon, pati doon sa Lamborghini yata. Ang sahod niya, 70,000. Sa luho niya, 70,000, makakabili ng ganon. Doon pa lang, panalo na tayo eh. Nagsisinungaling na yung tao eh. Tapos iingatan natin. Hindi naman natin sinabi na huwag siyang ingatan. Ang nakakahiya lang dyan sa inyo, pinagdidikdikan yung ingatan si Brice. Na nararamdaman namin, hindi buhay ang gusto nyong ingatan sa kanya, kundi yung kanyang mga salita.
Ang standing
So, Senado yung magpapasya kung saan siya i-custody.
So ang standing pala, o kaya nakakulong si Brice ay dahil sa contempt order. Kasi humingi siya ng custody, di ba? Sa Kamara.
Kung matatandaan nyo, Jen, nung nakaraang hearing, ipina-contempt, nag-motion si Senator Jinggoy na ipa-contempt itong si Hernandez.
Oo.
Tinatanong kasi siya dun sa issue ng pagkakasino niya, tinatanggi niya pa kahit na may mga ebidensya na nagpapatunay na siya ay labas-masok sa kasino. Yan yung dahilan kaya nag-hain ng motion para ipa-contempt siya. Yung contempt order ay pinirmahan naman ni dating Senate President Francis Escudero. Kaya lang, ang ano lang kasi ang tinatanong na ni Senator Rodante Marcoleta kung may bearing ba nga yung ginawa nila.
Ayun.
Kasi nung mapirmahan ng contempt order nung umaga, nagkaroon ng Senate leadership reshuffle <laughs> ng rigodon nung hapon. Kaya tinatanong niya, may bearing nga ba yung mga ginawa ng mga nakaraang komite sa pagbabago ngayon ng Senado?
Para lumalabas, no bearing.
Aha.
Totoo. Napanood dati, di ba, nakaraan kay Sotto? Para lumalabas, hindi ka na blue ribbon noon. Ang blue ribbon noon si ano na. So, ibig sabihin, parang sinasabi niya, iba na ang batas mo noon sa batas ngayon. Sir, ang nabago lang yung nakaupong tao sa blue ribbon. Pero yung batas ng blue ribbon, hindi na papalitan.
So yun palang pagpapahiram kay Brice ay may pirma talaga ni SP Sotto sa kasunduan na pagkatapos mong mahiram, ibabalik siya sa Senado.
Oo, may ganong ano, may humingi sila ng permit na mapadala siya sa Senate
Ayun. Oo.
May permit pala, oh.
hearing.
For respect na mapadala siya sa hearing ng Kamara. Tapos ngayon hindi na ibabalik.
Anong ibig sabihin? Baka tama yung hinala ng iba. May nagdikta sa kanya.
Kaya nagtataka itong mga senador, bakit nandun na yung custody nung hapon?
Oo. Kasi nakiusap daw ata, di ba parang nakiusap daw ata ang leadership ng Kamara na dalhin na lang siya sa PNP Custodial Center, Meng.
Kaya nga, <laughs> ang sabi ng mga senador, bakit sila yung magpapasya? Eh, wala naman sila, <laughs> walang bearing yun.
<laughs>
Hindi nga nila pinakontempt eh.
Ayun.
Bakit sila magpapasya tungkol dito sa custody kay Brice Hernandez?
Aha. So ang latest, sa Pasay na siya ikukulong.
O, ngayong hapon, kung kapag napirmahan na ni SP Sotto yung order na ngayong yung motion doon sa motion ni Senator Jinggoy, ililipat din siya ngayong hapon, Jen.
Tama ah, hindi pinirma ni Sotto yung alam ko eh, yung request ni Marcoleta eh. Di ba? Hindi pinirmahan. Bagay na makaka-benepisyo sa nangyayaring investigasyon sa flood control. Pero hindi mo pinirmahan. Yung hindi niya pagpirma, isa yon sa mga paraan ng hadlang. Hahadlang ka dun sa investigasyon na alin, na itatanong kay Brice ng mga senador.
May mga Brice Hernandez na engineer ng kasinungalingan at pandarambong ay hindi tayo safe. Tama nga nagbigay ng babala sa akin. I am an easy target. Kaya isang araw pagkatapos ko sabihin na dapat i-contempt ang sinungaling na si Brice Hernandez, tumakbo siya sa Kongreso sa mababang kapulungan para ilako ang isang kwento na sa tingin niya ay madaling paniwalaan.
Tama.
Hindi lang yon. Paulit-ulit niyang sinasabi ang akala niya safe siya.
Oh.
Walang galang na.
Oh.
Halatang galing pa sa isang script na binabasa.
Tama. Mari, mari.
Marami sa akin ang nagsasabi, huwag kong patulan ang isang tao na sa sobrang kapal na mukha, nakuha pang magkasino habang iniimbestigahan ang mga krimen niya dito sa Senado.
Oh. Oh. Tama. Maputol tayo saglit. Itong taong ito na si Brice, alam na na suspect siya, na hindi na pangalanan, nakukutuban na niya at alam na niya. Habang naghihiring sa Senado, nakuha pang magkasino. Ganong kalakas ang loob. Hindi lalakas ang loob mo, tandaan mo. Ha? Kung halimbawa, may backer ka na nasa likod mo.
Kumpiyansang kumpiyansa ka, confident na confident ka. Biruin mo, sinungaling ka na, nagkakasino ka pa, 70,000 sahod mo ha, milyon ang pinapatalo mo. Saan ka kumukuha ng pera? Eh di napakasinungaling mong tao. Ako gagawin ko ha, kung ako si Bryce ha. Ako si Bryce. Teka muna. Madami akong pera na nakatago lang. Maaari nakatago sa bahay niya. Madali itago ang pera. Huwag lang maanay. Pag naanay, kawawa ka. Okay, madaga. Pero kung yung bahay mo maganda naman, maraming kahadiyero, ba, 200 milyon, 300 milyon, 500 milyon o isang bilyon pa, kayang ilagak sa isang kwarto. Eh kung ganun karami pera mo, wala pala sa bangko eh. Pwede yon. Titipid-tipid mo lang, unti-unti mo, gagastusin mo, travel ka, kuha ka isang, oh, ta-travel ka, kuha ka 3 milyon. Oh, ano ibig kong sabihin? Ha? Napakasinungaling ni Bryce. Kung ako si Bryce, gagawin ko, teka muna, milyon-milyon ang pera ko sa bahay. Marang ganda na buhay ko. Kailangan ko umiscape. Ang tanging escape ko, magturo ako ng Senado. Kasi ang alam ko, kunwari lang to, huwag niyo paniwalaan to, senaryo to ha, huwag niyo paniwalaan to ha. Ang alam ko, marami akong kasabwat sa Congress. Sa congressman, marami akong kasabwat na congressman. Pero hindi nila ako ikakanta. Kasi pag kinanta nila ako, ikakanta ko rin sila. Kaya ganito gagawin ko. Magbabanggit ako ng Senado na sangkot doon. Tapos hindi na ako babalik doon. Magre-request ako, hindi ako babalik doon. Tapos, ang gagawin ko, pag nangyari na yon, sisisihin si Jinggoy, pati si Joel. Ako, mapapawalang sala. Suportado ako ng mga congressman. Pag hindi nila ako sinuporta, kakanta ko sila. Kaso, baka ipapatay ako nila. Teka muna. Baka ipapatay ako ng Congress. Alam ko naman, hindi ako ipapapatay ng Senate eh. Pero binintang ko na kay Jinggoy, baka ipapatay na rin ako. Ganito lang gagawin ko. Ipapapatay ako ng mga ikakanta ko sila, mga congressman. Ganito na lang. Kunwari, natatakot ako na ibalik sa Senate. Dito na lang ako sa panig ng congressman para hindi ako ipapatay. Para lahat may ano ako, may bantay ako. Protection, na ano, may poprotect na, pinoprotection na kaya ngayon. Yon. Senaryo lang to, huwag niyong paniwalaan na, kwento ko lang to. Paalala ko lang. Teorya lang, haka-haka ko lang yun ha, sa sarili ko lang. Binibigyan ko lang kayo ng idea. Wala yun. Pero may point.
Mr. President,
Kung sinungaling pala si Bryce Hernandez, mapaggawa ng kwento, eh baka targetin ito si Marcoleta sa susunod. Kaso, sabi niya ni Jinggoy, siya ang pinaka-easy target. Kasi wala maniniwala sa kanya pag si Marcoleta binanggit niya. Halata. So, ibig sabihin, parang may bumulong nga.
Di ba? Paano niya naman nalaman pagkatao ni Jinggoy na easy target? Bakit? Si Bryce ba kilala talaga sila Jinggoy? Kilala lahat ng senador? Piling-pili lang. Pero subukan nyo i-targetin si Marcoleta. <laughs> Babagsakan kayo ng malaking pader. <laughs>
Kung akong humarap sa kaso at tanggapin ang kaparusahan ng isang krimen kung saan ako'y napawalang sala, lalong kayang-kaya kong harapin ang isang Bryce Hernandez na lantarang sinungaling at magnanakaw. Ang sabi nga ni Senator Marcoleta, safe ka na. With due respect to our colleague, hindi po, Senator Marcoleta. Hindi ikaw, hindi ako, at lalong hindi safe ang taong bayan. Hanggang may mga Bryce Hernandez na engineer ng kasinungalingan at pandarambong ay hindi tayo safe. Hanggang may mga ghost projects sa DPWH at iba pang ahensya ng gobyerno, hindi safe ang pera ng bawat Pilipino na nagbabayad ng buwis.
Oh.
Isipin na lang ninyo, takot na takot ang mga kababayan natin basta BIR na ang kaharap habang may mga walang konsensyang tao.
Oh, tama po tayo dyan. Oh, di ba? Kita nyo, si Bryce ang ngayon pinaka-iniingat-ingatan. Bakit ka mag-iingat ng sobra doon? Tapos, ayaw mo pang ibalik sa Senado. Kayo manghusga kung yung buhay ba talaga ni Bryce ang iniingatan sa kanya? Sa gitna ng maraming kurakot na yan? Ibig sabihin, na nag-aalala sila sa buhay ni Bryce? Kesa dun sa nakurakot nilang bilyon na maraming namatay? Ganun ba yon? Sample lang yon, opinion, teorya lang yon. Kung sakaling totoo man. Yun ba yon? Wow! Iniingatan si Bryce talaga ng todo. Di ba? Oh. Baka sa susunod si Marcoleta na isa target nyo. Di ba? Oh, maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay lahat kayo. Isang mapagpalang araw. God bless sa inyo lahat. Salamat sa inyo marami.